nato karon matutan domingo gitawag og laing adlaw kito pa hulay sa mga tisya kristo hanon sumala sa biblia o sa una tayo mga lagka sa pabalaon nga, pagkakumanon sa mga gilalang Peruan, pero one hindi mo sa timan sa matag Lantukik, Lantukik, Alberto ang pangutan ng uh, mugawas sa tema dili magatubangon magatubangon pag number 3 ang mga pangutana na tubag dili mula mula sa usa ka number 4 ang pangutan na kurikal uh, inahanglan tubagon dili pwede kwalify tubag Number 5, ang referensya ng gamiton pwede mahit Mahiling sa katbang. Using pwede gamiton ang syrup copy basta klaro lang ang litra o ang libro ng copyan standard drink. Bersibin samtang magsulti ang bigas. Dili musalga salga ang sulti ang bigas. Eight, kinahanglan ang mga debatidor mag uh, magrespeto kay Bernain walay isok ko personal. Bertin kung objection at i-address sa moderator. Very lebin, moderator aduna ay takong kagahuman sa pagpaglong sa mga debatidor na mula pa sa balaod na nagsaysay sa itaas. Ang mga katapusan, doon ay time paper na mong paibalong na na sa debate. Warning ang time paper sa mahabilin na doha ka minutos. ko sa katapusang minuto.

ini sa prasa indi mayo Hayo, hapon kanat nanali. Mga eksuunan ang tema nga ako ang pamatuodan. Pamatuodan nako nga ang Domingo itawag og Laing atlaw ipapahulay sa mga Kristohanon sumala sa Biblia og referenceya. Anong itawag man ako ni og Laing atlaw ipapahulay tungod kay dunamay na may ipapahulay nga sabado o sa ipapahulay nga birni sa mga muslim. So kining Domingo, gitawag siya laing at law ipapahulay alang sa mga kristoanon. So ginganlan ko ni laing at ipapahulay kay lain man siya sa Sabado. O, oh, ang Sabado, ipapahulay sa mga hudiyo. Apan kining Domingo, laing at law ipapahulay alang sa mga kristohanon. Karon mga kaigsuonan, kaya ang akong tema pamutudaan man ako sumala sa Biblia o reference. Ang una na kong gamitin mga kaigsunan, ang Biblia mga kaigsunan. Atong basahon mga kaigsunan kung naabag sa Bible, na kining Domingo gitawag og laing at law, ipapahulay. Ni ako'y basahon mga kaigsunan, kining nga Biblia, ang bagong testamento, gihubat ikang sa Grigo, sa likdo nga si Dr. Gadiel T. Niya, atong masaho na nga kining Domingo gitawag yun og laing at law, ipapahulay dinhi sa San Mateo 28 1 nagingon dinhi karon sa hapit na matapos ang adlaw igpapahulay ng sabado na karon sa hapit na matapos ang adlaw igpapahulay ang sabado o sa pagbanag-banag na sa laing nga adlaw igpapahulay so naagyo day laing adlay papahulay human sa adlaw igpapahulay ng sabado atong masaw na Balik ko na ito basa. Karun, sa hapit na matapos ang adlaw ipapahulay nga Sabado o sa pagpamanagbanag na sa laing adlaw ipapahulay. Doon na doon ay laing adlaw ipapahulay mga kaiksunan. Pagkahuman din sa Sabado, doon ay laing adlaw ipapahulay. Biblia doon niya? San Mateo 28.1 Pangunta na, ining laing adlang nga ipapahulay, unsa maning adlawa. Atong basahon sa maulang giyapong kapitulo, Pero din sa may balita Biblia. Gingon din eh, sa San Mateo 28. Sa may balita Biblia lang. No? Gingon din eh. San Mateo 28. Nagingon mga kaigalaan. Tapos sa adlaw nga ipapahulay. At tapos sa adlaw ipapahulay. Mga matong sabado. O sa pagbanag-banag na sa puntag sa lang Domingo. Sa ato pa mga kaigsunan, nga kini laing adlay papahulay nga diskutan din sa huba ni Dr. Isidro din sa maayong balita kung atong basahon og sa pagbanagbanag na sa buntag sa adlong Domingo sa ato pa ding adlong Domingo gitawag ni og laing adlaw ipapahulay sa ato pa mga kitsunan usap pa lang kabirsikulo na pamatudan ako nga ang Domingo gitawag og laing adlaw ipapahulay sumala sa San Mateo 28 oh no, mga keksunan dini sa hupa ni Dr. Isidro unya pa yung balita Biblia karon mga keksunan anita sa referensya kay Biblia referensya man ta so dili kay e, muungot lang ta sa Biblia bro warin ani sa ta sa referensya karon nganong domingo alang manisa sa Kristohanon kining domingo nga ipapahulay alang man sa Kristohanon kay naa man goodini. Matut pa din niya sa reference The World Book Encyclopedia, Volume 11. Nagingon, Page 77. Nagingon mga kiksunan, sa World Book Encyclopedia, Volume 11, Page 77. Nagingon, Jerusalem. Nagingon din mga kiksunan, Jerusalem is a city of the three Sabbaths. Friday Muslim, Saturday Jewish, Sunday Christian, klaro kay mga kagalaan. Dito de sa Jerusalem, doon na dito lo ka ipapahulay. Birnis para sa mga Muslim, Sabado para sa mga Hudyo, Domingo para sa mga Kristiyan, para sa mga Kristiyano. Ah, klaro din kay Exodus Dito de sa Jerusalem lo ka ipapahulay unya magpili ka asa ani ha? Birnis ba? Sabado ba o Domingo ba? Pero unsa may akong mabasa din sa referensya ang Domingo for Christian. Sa ato pa alam dai sa Kristohanon ang Domingo. Karon kung Domingo ka bro ay kung Kristianos ka bro wa rin, aw ari ka sa Domingo. Pero kung dili ka Kristianos, hodiyo ka aw ato ka Saturday. E mo, may gingon diri. Jerusalem is the city of the three Sabbaths. Friday Muslim, Saturday Jewish, Sunday Christian. Tulo ka adlay papahulay pero ang Kristianos para ang Krisyanos, Domingo mga kaigalaan. Sa ato pa mga kaigalaan, ang Domingo mao ang ipapahulay sa mga Krisyanon. Karon mga kaigalaan, niya lain, referensya. Para ha? Dinhi sa gitawag o Oxford ha? Midik Dictionary. Kasi mabasa na ito diri. nag Sabat day of religious service. An abstinence from work. Saturday for Jews, Sunday for Christian. Sa ato pa graduarin, napamatod ang napakuntima sa Biblia o sa referensya. Sunday for Christian. Sa ato pa, ang Domingo, alang day sa mga Kristohanon, para din is mga Kristiyanos ang Domingo. Kung dunay ay magpailang nga Kristiyanos, pero gasabado ang ilang ipapahulay, maunay Kristiyanos na badlungon kay ang tinuod yun nga kristyanos, ang kinabag ang kristyanos, ang ilang ipapahulay domingo, kay nga naman, kay mao na ang adlaw sa pagkabanhaw sa ginoo. Sa ato pa, ang adlaw sa pagkabanhaw, hindi mong adlaw ipapahulay alam sa mga kristyanos. Karoon mga tigalaan. Niya, ang mga buhat sa mga apostolis. Ilin G. White, ha? Libro ni sa mga 70 s ilang ipamatudaan nga kana din Domingo at lang ipapahulay kung sa'yo mabasa din ang mga buhat sa mga apostoles at law nga to nga ipapahulay nga ang ginoo sa himaya mitong nga to sa hingin apostol at law nga ipapahulay ibalaan pagbantay ni Juan dito sa Patmos diha ako sa adlaw sa ginoo si Juan nagsulat og natungog ko gikan sa akong luyo ang usaka magkusog na tingog na daw usaka trompita. Unsa ditong adlawa na nadungog ni Juan ang tingog sa gino daw trompita adlaw ka nga ipapahulay. Ang dito, adlaw ka sa ipapahulay ang ginoo sa himaya mitungha ngadto sa ininlan ng apostol diha ako sa espiritus at laos si Juan nagsulat nadungog niya ang usa ka tingog sa iyang luyo daw trompeta Pangutana, na kadtong adlaw ipapahulay nga nadungog ni Juan ay kadtong usa man tong adlaw nga gitawag adlaw domingo ba to domingo kay naa na pinadayag uno jes Nasa sa adlaw sa Ginoo nadungog niya ang tingog mga kiksunan daw trompeta usang man adlaw Domingo, pinadayag ko. Oke. Okay. Lagi ngon. Lagi ngon diri, Mga Keksunan. Saat lau nga Domingo. Adalah, Domingo. Nga on say, kengun say lang libro. Kung ato neng iparis. Adlaw gadtu maik papahulai. Nga si Juan nakadungog og usaka makusug nga tingog daug trumpita. Oh, adlau gadtu ipapahulai. Kepa matudan sa ilang libro. On ya, sumala aning nga Biblia. Kay sumala mas Biblia muntima adlaw nga domingo sa ato pa di ay nga kana da yung pinadayang kono jes nga diin ina ni San Juan ang tingog sa ginoo daw tropita adlaw domingo adlaw na nga domingo nya sumala sa ilang libro di pa kato ipapahulay kato mga kaisunan so therefore brad warin kana da domingo gitawag o adlaw ipapahulay mga kaisunan di na malalis So balik ta sa tema mga kaisuna no? Ingon basahon na kung tema. Ah, oh, dara. Ah, oh, sana ko balik at tema. Ah, oh, dara. Pamatud-an. -an, na ang Domingo itawag og atlaw ing papahulay sa mga Kristohanon sumala sa Biblia og referensya mga kaisuna. So klaro, o tataw, mga kaigsunan, nga napamatudan ako, usa pa lang kapirsikulo mga kaigsunan, napamatudan na ako nga ang Domingo, gitawa o adlaw ipapahulay. Sumala sa Biblia o sumala sa referensya mga teksonan. Sumala bro warin, imo yun ka na nga birsikulo. So baka yun na nga birsikulo. Tingalig mo ka, bugos man nga Bible. Mabugos man sa imong tawagan na utili. Basta napamatod ang nako sa Biblia kay Biblia ni akong gigamit. Biblia ni akong gigamit. Eh. Ini akong gibasa Biblia ni. Eh. Dili ni newspaper, Biblia ni. Eh. Ini akong gipanggamit Biblia. Nga digamit ko pag referensya mga keksunan. So klaro og tataw mga keksunan, nga kining Domingo gitawag og lain nga ipapahulay mga kaigsoonan. Amin? So mao na mga keksunan, unya Diri pag sa referensya, oh. Delete on pag-ayo sa maong referensya. Nga dito rin sa Jerusalem, tunay tulog paadlang ipapahulay. Mauna pa pamalandungi bro, warin kung asa ka na bilong din. Ari ba ka sa Birnis? Ari ba ka sa Sabado? O anhi ba ka sa Domingo na mao ang ipapahulay sa mga Kristohanon mga kaisunan? Jerusalem is the city of the three Sabbaths. Friday Muslim, Saturday Jewish, Sunday for Christian mga kaigalaan. Klaro kay mga kaigsunan, nga kiniding ang ang Domingo alang sa mga Kristohano. Ni apay lain Oxford Mythic Dictionary. Di pa an usab diri mga kaigsunan na ang Domingo alang sa mga Kristohano mga kaigsunan. Asa pa man mulusot si Bro Warren, ani? Asa pa may iyang bungkagon ani nga napamatud-an man ako Biblia o referensya kung mangutana siya na po, kung iyar akong ipiton sa Biblia lang, di man ebro ka rin. Wata magdibati sa Biblia ra. Ha? Di okay, sa Biblia ra? Retrain siya po. So, dili ka magbuot kung asa ko magtubag as long as mitubag ko sa imong pangutana. Kung apong gamiton ang pangutubag ko gamit retrain siya, dili ka kabuot, anak. Kaya nga kayang ang atong tema Biblia o referensya. Di una paggamit ang referensya, pagkaduha ang Biblia mga kay, ang ang mga kikala. dinaut mga kay nga naa man napuko ini ato ni karon. Pa Pahitungod niining adlaw nga ipapahulay mga kay sunan. tud ana ko ang Domingo adlaw nga ipapahulay alang sa mga Kristohanon. Uh, so ako na lang na iwi Ako na lang iwi mga kegalaan ang habili na kong oras. Amen, ho. Ayong